Ito at panibagong pakikipagsapalaran naman. May surahan. Nasa ilalim ng corals. Patay na. Pero hindi pa. Ayun, gitik. Akala ko patay na. Ganda ng tama. At maganda rin ang binamano, ihawin agad ng inakay. Sana surahan uli ang magpakita. Ito, talagbago. Maamo. Mag-isa lang. Ayan, sapul. Oy, dalawa pala yun. Nasa pinakailalim pala yung isa. Ando na, lumayo na. Buti at bumagal ng langoy. Yari ka. Ayan, sapul din. Isa lang ang nakita ko. Nasa pinakailalim pala itong isa. Sana may balatan at kupa pa dito. Ito, manitis. Ganda ng kulay. Siguraduhin ko na ito. Ayun, gitik. Paksiw ang masarap na luto dito. Ito ang isdang may balbas. Sana marami itong kasama. Talagbago. Nasa pinakailalim. Ayun, gitik. Aba, maganda ang pulso ko ngayon. Hindi pasmado. Walang kasama. Solid. Solid na budlawan. Ayan, sapul. Pag dito sa malapit lang sa lugar namin, bihira ang solid na pula. Hamal yan, nakatanggal pa. Ayan, nagitik ka tuloy. Karamihan dito sa parteng malapit, ganitong solid. Budlawan kung tawagin dito. Hanap uli. Ito, danggit. Danggit bahura. Dalawa pala yun. Ito muna. Ayan, sapul. Oops, butiki. Ay, hamal na butiki ito. Wala na nga yun manok. Butiki man ang pumalit. Magalaw pa itong napana ko. Ayan, sapul din.
Nasaan na kaya ang karamihan nito? Magpakita na sana yung grupo para pana lang ng pana. Ito, danggit bahura pa. Maamo ang isda dito. Ayan, sapul. Sana sunod-sunod na. Langoy uli. Ito, danggit pa. Ito ang danggit buhangin. Yari ka. Ayun, gitik. Ibang-iba ang danggit buhangin. Tingnan niyo yung kulay. Ops, danggit uli. Ito ang maganda at sunod-sunod na. Danggit buhangin din ito. Ayun, gitik. Sige, pakita lang kayo ng pakita. Yung grupo sana ang magpakita para pana lang ng pana. Punong. Nakasilong sa corals. Siguraduhin ko na ito. Ayun, sapul. Punong or tunong kung tawagin dito. 60 hanggang 70 ang kilo. Langoy uli. Ito, punong pa. Nasa corals rin nakasilong. Takot sa ulan ang punong at nakasilong sa corals. Ayan, sapul din. Yung unang punong nakasilong din. May lahi siguro itong kambing, takot sa ulan. Kanuping. Ayun, gitik. Maganda at nagpakita ng kanuping. Sana meron pang magpakita. Langoy uli. Dandahan lang ng langoy para kita yung mga nasa ilalim ng bato. Ito, dalawang talagbago. Dubulin ko. Ayun, sapul pareho. Ang isdang masakit makatinik, tulad ng danggit at samaral. Ops, danggit. Ayan, sapul. Danggit buhangin. Kapresyo man lang ito ng talagbago at samaral. 130 na ang kilo ngayon. Surahan. Palabasin ko muna.
Ayun, gitik. Nadagdagan na ang ihawin ng inakay ko. Masarap itong sinasabawan kapag sariwa. Oops, kupapa. Big na ito. Dandahanin ko lang. Huli ka. Thank you, Lord. Nagpakita ng kupapa. Kwartang linaw na ito. Sana meron pa. May isda dito sa ilalim. Labahita. Labahita or mungit bahura. Ayun, sapol. Mura lang ito. 40 hanggang 50 ang bilihan. Kapag marami, pwede nang tiyaga-tiyagaan. Ito, solid. Ayun, gitik. Minsan lang ako makagitik na solid. Karamihan nito may ilap. Ops, danggit. Dudubulin ko. Iniigi ko ng pwesto. Magtabi ka. Ayan, sapol. Danggit bahura. Danggit bahura yung bibig. Patulis. Saka yung kulay niya iba. Sana meron pa. Ito, punong. Ayun, gitik. Marami akong panang gitik ngayon. Ops, manitis, naglalangoy. Siguraduhin ko ito. Sapul kang bato ka. Ay, hamal na yan. Hindi tinamaan. Sapul ka pa. Nakadaples. Tumago na. Ayan. Nasintro din. Marurugado na naman ang mga bato dito. Katatama ng pana ko. Ops, dugso. Maganda at hindi gumagalaw. Sisiguraduhin ko na ito. Ayun, gitik. Napakaganda ng tama. Hindi nakapalag. Ito yung mga nalaking masyado. Kaya lang, hindi na ito lalaki at napana ko na. Oy, sulpanit or sulay bagyo. Umatras pa. Ayan, sapul. Ito yung isdang kahit anong luto, masarap. Lalo na kung gagataan. Kaya lang, binabalatan pa ito. Karamihan tawag dito sa amin, sulpanit, sulay bagyo at tsinelas.
Ops, talagbago. Dalawa. Ayun, sapol pareho. Isang pana, dalawang isda. Ayos ang napapana ako, mga gandang klase. Ops! Ito yung pumapatay ng coral. Dapa kung tawagin dito. Sobrang sakit ito makatinik. Delikado ito. Kahit sa coral, delikado. Hindi ko gagalawin at pag ginagalaw raw ito, nalabas ang itlog. Hanap tayo ng balatan, yung malaki. Ito, solid. Ayan, sapul. Walang pulang solid dito. Kuliglig ang marami. Lakad naman at pagod na maglangoy. Ito, may kupa pa. Nasa ilalim ng bato. Tandahanin ko lang. Huli ka. Parang alanganin pa. Oy, may parrot fish. Bawal daw itong panain. Pero bakit sa palengke marami? Siguro ko dinampot yon. Di pinana. Pana lang siguro ang bawal. Buti pang dinampot ko na nang matikman ko anong lasa. Talagbago. Ayan, sapol. Walang kasama. Ay, ito, meron pala. Nasa baliting dagat. Ayan, sapul din. Baliting dagat. Ginagamit ito sa panggagamot ng mga albularyo. Sabi nila. Lakad uli. Oy, balatan. Alanganin pa. Ma 100 lang ito sa estimate ko. Kunin ko. Pandalawang kilong bigas na din ito. Ops, punong. Tumago pa. Ayun, gitik. Hindi nakagalaw, sentro. Ayun, danggit. Ayan, sapul. Mayroon pa. Kasauli. Mailap. Sapul kang bato ka. Amal na yan, hindi na naman tinamaan. Sobrang ilap. Ando na. Ayan, tinamaan din.
Dangkit buhangin. Ops, dalagang bukid. Mailap rin. Tsitsimpuhan ko ito. Sapul kang buhangin ka. Ay, hamal na yan. Hindi na naman tinamaan. Nawala na. May kanuping dito sa ilalim ng bato. Nakatalikod. Pwede na ito. Ayan, sapul. Nakatanggal pa. Ay, butat bumangga sa bato. Kasa muna. Ayan, sapul. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa panonood. Ito guys, ayos man yung napana namin sa isang dive. Natyaga-tiyagaan. Kaya lang, nag-isang dive lang kami at malakas ang ulan. Baka abutin kami ng malakas na subasko. Kaya pagkalagay nito sa kahon, nag-uwi na rin kami. Tama na isang dive. Ganda ng panahon. Kagabi nag-uulan, nagsusubasko. Ngayong umaga, ganda. Ayan guys, yung malaking bangka nagdatingan na, galing laot. Kami, kadi-deliver pa lang. Pagkalipas ng bagyo, ganda ng panahon. May kasunod na naman raw ang bagyo. Dapat makalaot na makalaot. At ito yung kita namin sa isang dive kagabi. 4,018. Meron na naman panibagong pandurudugtong.